Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin. Mayroon tayo ditong Forge, Don't Follow. Pave a new path. Be the leader you wish you had. Ayan. So, wag daw kayo dito, air sign, sunod lang ng sunod sa masa. Diba? Tipong, uh, di, mas marami dito, dito ako. Kung ano talaga yung gusto ninyo, yun daw po yung gawin ninyo. Hindi ba? Maging, ano ba, maging courageous kayo dito sa mga pipiliin ninyo. At kung may pinili kayo, air signs, panindigan ninyo. Kasi pwedeng alam nyo talaga na mag-grow yung isang bagay na yon. Mm-mm. Tignan natin kung ano pa ang mensahe for you. Spirit guide, mensahe pa natin. Share your gifts. Yan. So, anong gifts ba ito? Iba sa inyo ay mayroon talaga kayong spiritual gifts. Marami din sa inyo. Ayan, hindi nyo yan sinishare. Bakit? Kasi, i-judge kayo ng ibang tao. Yung mga naniniwala, may mga naniniwala sa inyo, air signs, meron ding hindi. Katulad sa akin, hindi ba? May mga naniniwala, meron ding hindi. Pero hindi mo naman sila kailangan pilitin. Kasi may mga soul tribe ka, air signs. May mga taong tatanggap sa'yo. Yun yung hanapin mo. Hindi ba? Share your gifts. Ano ba yung mayroon ka ngayon na pwede mong i-share sa ibang tao? Hindi po pera. Okay, pwedeng your time, effort, your creativity, and kung kunwari meron kang isang alam sa isang bagay na to, na alam mo na pinag-aaralan ng isang tao na yon and he or she asks for help, diba? Pwede mo siyang tulungan. So, it's not about money. Hindi lang laging pera dapat yung, diba, yung pagtulong. Tignan po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe natin. We have awakening. Okay. Awaken na yung iba sa inyo dito. Or pwedeng meron kayong pinagdaraanan talaga, air signs. Di kayo naiintindihan ng karamihan na nasa paligid ninyo. Huwag mo silang intindihin at huwag mo ipaintindi sa kanila yung pinagdaraanan mo. Hindi ka nila maintindihan, air signs, hanggat hindi sila yung lumalakad dyan sa path mo. Kaya, kung di ka nila naintindihan, hayaan mo lang sila. Focus ka dito sa sarili mo, focus ka dito sa mga kailangan mong matutunan dito sa darkest moment ng life mo. Iba sa inyo, meron kayo talagang pinagdaraanan. Nahihirapan kayo. Meron dito parang gusto nyo nang sumuko. We have house.
Hmm. Ang nakikita ko lang dito, air signs, yung iba sa inyo, hindi ko alam kung may pinapatira ba kayo sa bahay. Meron ba kayo dyang uh, tinulungan? Medyo mahirap yan kasi, oo, kung meron kayong ibang pinapapasok sa bahay po ninyo. Medyo mahirap kasi di mo alam kung ano ang likaw ng bituka ng mga tao, ano bang isipan nila. So dito mag-ingat ka, ayan. Or your, your properties, ingatan mo yung mga properties mo. Air signs, kung mayroon man. Ayan, so meron tayo ditong house. Could be this is stability. Mm, this is your family. Ayan, pwedeng, pwede rin na meron kang tinatarget dito na makuhang property ngayong taon. Tignan natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin for air signs. Seven of Swords, Ace of Pentacles, the Tower. Okay. So, kailangan mag-ingat pagdating dito sa trabaho. Kasi anytime, pwede kayong mapalitan, air signs. Totoo yan, di ba? Ang dali lang palitan ng employee. Ang dali lang makahanap, air signs, ng kapalit mo. Kaya kung meron kang nararamdaman dito regarding your health, health po ha, hindi lang yan physical health, mental health, emotional health. Alagaan niyo po yung sarili ninyo. Meron din ako nakikita dito, may biglaang offer sa'yo dito. Actually, out of, out of the blue. Okay? Marireceive mo yun. Di mo yan kailangan pag-isipan ngayon. Need mo lang is mag-focus din sa mga ginagawa mo sa trabaho mo. Yung offer na to, bigla na lang itong i-offer sa'yo. Tignan natin. Five of Rods. Meron din akong nakikita. Pwede ngayong araw pa lang na ito ibibigay yung salary po ninyo. Ayan. Ace of Swords pagdating sa negosyo. And Page of Cups. Ang dami mong competitor. So be attentive, air signs, pagdating dito sa iyong mga kliyente. Ayan. Tapos, oo, yung mga kliyente mo kasi, very honest silang magsabi ng mga opinions nila sa'yo dito. So, take it as reminder para mas mapabuti pa, air signs, yung inyong services pagdating dito sa inyong business. So, wag mo siyang i-take as negative. Mm-mm. Kasi gusto nila is maging okay yung business mo. Yes, meron ka ding mga competitors talaga dito. And ano ba yung gagawin mo para mas maakit mo yung mga kliyente mo na sa'yo bumili? Diba? Ano ba yung parang main product mo na babalik-balikan talaga nila? Kailangan yung gumawa talaga ng ganun. Air signs. Oo. King of Swords pagdating sa kaperahan. So, marami naman po sa inyo ay sobrang responsable na ninyo talaga sa pag-handle ng finances. Mula nung iba, yung iba sa inyo, air signs, ay nakapunta kayo ng ibang bansa, mas napahalagahan ninyo yung pera ninyo. Sana talaga air signs. The Fool. Pero naman, nag-e-enjoy pa rin naman talaga kayo. Or na-enjoy nyo pa rin naman yung kinikita ninyo. And dapat naman po, air signs, maramdaman nyo din yung kinikita ninyo. Hindi lang lagi ibang tao yung nakakaramdam na malaki yung kita ninyo, na meron kayong kinikita. Kailangan paramdam nyo din yan sa sarili ninyo. Treat nyo po yung inyong sarili. Meron ako nakikita dito, mukhang patapos na yung, patapos na yung iyong uh, kontrata. So, meron dito, pwedeng meron kayong mga risky investments. Ayan. So, you take risk pagdating sa pera mo kasi gusto mo pa siyang mapalago. Tignan natin pagdating sa love life, we have Ace of Rods. This is passion. The Hermit. So, yung person mo, ang focus niya lang talaga is ikaw. We have Eight of Swords. Yan, oh. Kaya huwag ka magdududa. <laughs> Huwag na kayo magselos. Air signs, kasi sa inyo lang nakafocus itong person nyo. Tignan natin. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin for air signs? Gemini, Libra, Aquarius, pagdating po sa love life. We have the butterfly. Ayan, relationship evolving to the next phase. Meron tayo ditong date. So, ayan, may dinedate ba kayo, air signs? Mukhang mag magkakaroon pa to ng second date, twin flame. Some of you are dealing with your twin flame. So, ayan po. Huwag nyo munang ikwento sa mga kaibigan ninyo pag meron kayong dinedate or meron kayong nakilala kasi baka ma-evil eye nila kahit hindi nila gustong i-evil eye. <laughs> So, air signs, ayan po. So, kung sino man itong ka-connect mo, okay, ngayon is pwede po na mag-grow, mag-level up pa yung inyong relationship. Pero mas mag-grow ito kung ito po ay twin flames ninyo. Ayan. So, punta na po tayo sa ating free reading. Ayan. Pasensya na po kayo, hindi lahat kayo ay masasagot ko. And may mga nakikita din ako na nasagot ko naman pero nagko-comment pa rin. Ibig sabihin, hindi nyo po tinapos yung video natin kasi nasa dulo nga yung ating free reading. So, sayang naman, hindi ba? Ang dami-daming nagko-comment. So, check nyo po, tapusin nyo yung video natin kasi baka kayo yung nasagot ko. Mm-mm. Tingnan natin.
Mensahe po natin, Spirit Guide. Okay. Ito po ay for Jereline Campos. June nine, nineteen ninety-seven. Dapat ko pa rin bang pa rin ba panghawakan yung relasyon namin para buo ang pamilya? Tignan po natin kung dapat mo pa ba yung panghawakan. Jereline. Ace of Wands. Nakaka-stress talaga yan, no? Pinapakita dito. Sobrang stress ka na. The Empress, yes. Dapat. Ikaw kasi yung magdadala talaga dito sa relationship ninyo. Okay? Ikaw yung magdadala dito sa family ninyo. Justice will be served naman talaga. Yes, kaya mo yan para sa mga family members mo. Okay? So, ito kasi yung energy mo, the Empress. Mm-mm. Tsaka kung yan naman talaga yung decision mo, panindigan mo. Oo. Pero kung alam mo na sobrang toxic na talaga, di na rin nakakabuti sa mga involved dyan sa family ninyo, yan. Then why? Why? Bakit ka magstay dito? Tanungin mo muna yung sarili mo, ba't ka magstay dito? Eh, para lang ba talaga sa family mo? Or nandun din na para din sa'yo? Ayan. So, ask yourself din at the same time. Pero nakikita ko naman dito na yes, dapat mo pang panghawakan yung relasyon ninyo. Mm-mm. So, ayan, good luck and sana may pagbabago. And yung pagbabago na to is for the better. Tignan po natin, question number two naman tayo. This is for Erna, ayan, Madrona. January twenty-one, nineteen seventy-one. Magkakaroon po ba ako ng bagong contract pag ako mag-transfer? Tignan po natin. Ayan, salamat po. God bless. Tignan natin. Erna Madrona. The Sun. Yes na yes naman. <laughs> Ma'am Erna, ayan o. Ace, mm, new beginnings. Tuloy mo na yan. Four of Swords, ayan. Yes po. Yan, huwag ka mag-overthink. Six of Cups. Meron tayong Ten of Pentacles. Yes po, magkakaroon po. Kaya i-push mo na po yan. Good luck po. Ingat po kayo dyan always. At maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-comment dito sa ating free reading. Ayan. Sundin nyo lamang po yung ating format. Nasa uh, comment section po yan. Nakapin. Ayan po. Ingat po kayo always. Bye-bye!